Sa pag-iikot ho ninyo, anumang lugar sa ating bansa, saan nakasentro? Saan nakasentro ang mensahe ng isang Ping Lacson sa ating mga botante?
Unang-una, ang sentro ng, binibigyan ko ng options. <laughs> Apat yung, kinanal ko na lang sa apat na pagpipilian. Yung sinasabi kong magaling magtrabaho, masipag, pero at hindi nagnanakaw. Yung pangalawa, masipag, nagtatrabaho, pero magnanakaw. Yung pangatlo, tamad, hindi nagtatrabaho, pero hindi rin naman nagnanakaw. At yung pang-apat, yun yung hindi na nga nagtatrabaho at tamad na nga, eh nagnanakaw pa. Lagi yun ang panghuling mensahe ko. Pero before that, eh, ang pinag-uukulan ko ng pansin talaga yung kahalagahan ng mga local government units. Ang sinasabi ko, sila yung backbone ng ating national economy. Kasi kung wala yung mga lokal, sila nagko-contribute eh. At binabanggit ko, ako lagi kong pinag-aaralan yung economic growth ng lugar na pinupuntahan namin. Tulad kahapon, nasa Bulacan kami, eh 631 billion yung kanilang GDP, yung nominal. So agad-agad kinocompute ko yung 12% kasi ito yung value-added tax na sinasabi ko, ito yung naging contribution ninyo sa national government, sa national coffer. So mga around 75 billion pesos yon. So ang sunod na mensahe ko, eh dahil nga para ma-enhance yung development, livelihood sa mga kanayunan, eh nakikiusap ako at nakausap ko na rin nung nasa Batangas kami. Hindi naman hindi sumasang-ayon si Secretary Ralph Recto kasi tax ito eh. Sabi ko, maski 1% man lang, i-rebate natin, ibalik natin sa mga nag-contribute ng 12% na VAT sa national government. Pag-aaralan. At ito'y gagawin ko talagang panukalang batas para nang sa ganon, ma-incentivize o kaya ma-motivate lalo ang ating mga local government units. After all, ang menu niyan, ang menu, doon lang sa development saka livelihood. Huwag gagamitin sa PS, huwag gagamitin sa MOOE para talagang pandagdag pa sa kanilang nominal GDP.